Boarding na kami, no, mga kainday. Departure na, papunta kami ng airplane. Yan. So, ang sinakyan natin ngayon ay Philippine Airlines. Yan. Para ano. Maring Inday Official sa YouTube. Ayan. Punta na tayo. <laughs> Ninervyos na daw si ate. Kape muna tayo, kape. Hi guys! Good morning! And for today's video ay ihatid na ako sa airport kasi pupunta po tayo ng Maynila. Dahil meron po tayo importanteng puntahan doon. Ay, kumare ko pala na ano sa first daw product niya. And si ano sa kaya nagbiyahe ko sa Dipolog. <coughs> Actually, meron akong kaibigan kasama din. So, sumabay siya sa flight ko. And tapos na lang kami doon. Doon yung maleta ko sa ano, holding kami. Ayan. Let's go! Guys, nandito na kami sa loob. <laughs> Ayan, kasama ko si Ami, yung kaibigan ko. Oh, nandito na kami sa loob. Check-in lang muna kami para doon na kami sa departure. Alright, maya na lang. Boarding na kami, no, mga kainday. Departure na, papunta kami ng airplane. Yan. So, ang sinakyan natin ngayon ay Philippine Airlines. Yan, para ano, maiba naman kasi lagi na lang ako sa Cebu Pacific eh. Tsaka napakatagal pag nasa Manila ka. Susunod pala is ano, Philippine Airlines para makita natin kung matimbang natin kung sinong mabagal, mabilis. <laughs> What I mean is, kung pag nandun kasi sa airport ng Manila is laging delayed talaga ang Cebu Pacific. Hindi ko alam pa sa Philippine Airlines. Boarding na sila, makasama namin yan doon sa Philippine Airlines. So ayan guys, pa-departure na tayo doon sa loob.
Mura mong tag mo abroad kay passport na dyan ato valid ID ang passport na
<laughs> Passport lagi, pero Manila na dahil pa. <laughs> Going to ano, New York.
Kay passport na. Kita po passport.
<laughs> Passport pidala. Ayan na. Tingnan niyo yung Philippine Airlines na ano, mga kaibigan, para makita niyo. Ano. So ayan na! Bye-bye, Dipolog!
Ha?
Ah, mo abroad ka? Ha? Masulay? Asa man ka sa kuan? Ibang bansa? Saudi. Unsa ngalan nimo? Shout out kay sir, ha? Gary, yan. Oh. Maring Inday Official sa YouTube. Ayan. Punta na tayo.
2558 bound for Manila. Welcome aboard.
Butang nas babaw day.
Ikaw po siya. Ikaw po.
Letter kuan. Letter, unsa na imo ang letter day? Excuse me po. Aso-aso.
Sorry, sorry. Sorry naman. Sorry, sorry.
Can I Oh, sing me.
Ay, ma'am, seat number. Ito na lang, ma'am, yung bag.
Ah, okay. Sa Snow World po kami.
Grabe.
Super duper ang lamig.
Grabe ang snow dito.
Grabe ang snow. Nasa Snow World po kami. Ikaw ba si Snow White?
Si Snow.
Thank you, sir, sa pag-translate. Ay, sorry, sir. Looking po for one more volunteer. Exit row po. Looking for one volunteer po.
Grabe. Ganito pala ang airplane.
Uy, ang ganda pala dito.
Ang ganda ganda. Dito pala tayo sa parang nasa langit na po.
Ano, flight stewardess.
No? Bagay.
Pwede ba itong mga height natin? No?
Pwede. Grabe, di ba inani ang kuan Cebu Pacific?
Okay ka na, okay.
First time na ako sumakay na Snow World.
Sa Snow World nga tayo.
<laughs> Welcome to Snow World.
Let's stowed in your seat pockets, window shades open, and your tray table stowed. Once again, welcome to Philippine Airlines.
Matinding bakbakan man dyan ni kay
Layo raman siya.
Ah, layo.
Bakbakan sa tukan.
Singalan ni mo, te. Shout out ka, te.
Mayel Alaneta.
Ayan, shout out kay ate.
Nakarelate lagi ka, ma'am.
Kay magbakbakan mo po na siya dito. Ito, grabe dayo. Di gini mao day. Yung sakyan na to.
Saan ba tayo?
Snow World. Di ang takuha na sa nakita niya. Sa sino? Oh. Si na dito, tsaka may kape. Oh. Uy, pogi naman. Saan on? Ha? Ha? Wala beer, uy. Mabog yung punta. Si water. Coffee mo.
Wait.
Ninervyos na daw si ate. Kape muna tayo, kape. Guys, nandito na kami sa Manila. Palabas na po kami ng airplane.
Have a great day ahead, ma'am.
Thank you.
And all the remaining passengers up to the last row.
Alright. Umi day, butang day. Uya. Thank you, Philippine Airlines, for the safe flight. Asa imong bagay, day? Ay, sa baba na ito. Ah. Binhod ka, sir?
Pilay.
<laughs> Ay, pilay.
May pilay talaga.
Hindi, pilay. May pilay talaga siya. Uy, magtagalog ka na, day. <laughs> Hindi, magtagalog ka na dahil, Diyos ko.
Na hindi kaya ako makakaklaro.
Mabuhay, domestic baggage. Ha?
Hindi kaya ako makakaklaro.
Hindi ka <laughs> hindi nakakaklaro. So guys, sinantay lang muna natin yung bagahe ni Ami. Nandyan pa, naka-turn around pa yung ginamos, mangga at bulad. <laughs> Marami ding naka. Ako wala kasi akong bagahe. Ito yung ano ko eh, lumampas. Lumampas yan na 5 kilos. So, bumili kami ng eco bag. Ayan. Binilan ako ni Ami ng eco bag kasi wala akong allowance eh. So, binilan niya ako ng eco bag. And nilagay na lang namin yung ano, yung damit. Sorry. Yung damit sa eco bag. Ayan na yung kanya. Kuha na niya. Let's go! Magko-commute kami. Ano, palabas. Parang galing abroad lang ah. Saan kayo galing, ma'am? <laughs> Imported na alak ko. Fundador. <laughs> Wala na oh. Ina B14 ta B14. Pero B14. But then you came along to my surprise. Ang ganda sana pag ganito no, tapos galing kang ibang bansa ba, tapos may gaganon sa iyo. Oh, sana all. <laughs> Meron yatang ano dito, Day. Hoy, magtagalog na tayo, Day, ha? Kaya nandito na tayo sa Manila.
May 13 dito na siguro. Oh.
Ay, lagi pag Bisaya lagi. <laughs> Challenge accepted ba?
Sa B14, layo kaayo.
Asa rin siya sa? Asa siya nga B?
B1.
Ah, dito. Pinakaunahan. Nako. After one year ago, ngayon lang ulit ako nakakita ng taxi dito. <laughs> Sa Maynila na kasi tayo. Wala kasing taxi sa ano eh, sa Dipolog.
Lang, ang layo-layo ng lalakarin namin. Nasa B14 pa kami.
Tagalog na. <laughs> Unsa?
Kami. Ang layo-layo ng lalakarin namin.
Oh, pwede rin tayo sa sulod. Bakit hindi mo sinabi na pwede pala sa sulod?
Sulod mag waiting?
Magbaklas na.
Pero man dire. Natugnaw na kayo sulod.
Nandito na kami sa Bay 11.
<laughs>
Sa Bay 10. Maghintay ka lang dyan. Malapit na kami.
Later na lang mga kainday ha. So guys, ayan, so nag-grab na po kami and papunta na kami doon sa luggage namin. Actually, ano na eh, mag-11 na. 10, 15 pa pala. Wala pa kami almusal. So hungry. The ladies is hungry.
Mag-vlog-vlog po kayo.
Oo.
Okay na po, kumikita na.
Kapag ano, sipag ka.
Maganda pag pumatok ka sa vlog.
Oo.
Sarapin mo talaga.
Ikaw ba, nagbablog ka rin?
May time.
Kasi alam ko uso ganyan eh. Pag nasa Grab eh. Nag-upload sila ng mga passenger.
Ay, sa pasahero, hindi ako nag-ano ng pasahero.
Ah, okay. Yung ano, meron di ba yung pumatok na isang Grab driver? Yung may kapansanan?
Ay,
'Di ba? Nag ano yun, nag-boom.
nakuha ni Coco Martin sa Malabang.
Pasay na taday.
Saka yung isa, yung nagko-Korean na Pilipino.
Oo.
Akala nila Koreano. Sa inyo mainit? Sa lugar niyo?
Hindi masyado naman
Dito sobrang init.
Oo nga, 46 dito, no? Doon.
48 nga.
41 yata day, no? Sa Dipolog day.
Grabe init.
Kinakancel na nga ang mga ano, suspended mga school. Pasok. Sobrang init.
Ano ba magtatrabaho kayo dito sa Manila?
Yes.
May alam ka, kuya.
<laughs>
Pupunta kayo dito, hindi wala pa kayo.
Ah, napakainit sa Manila pala. Kain tayo. Ayan, meron kaming ginamos, fresh from Dipolog. May mangga pa oh. Gayo. At meron kaming century tuna. Ayan, kain muna kami ha, kasi napakainit. Ngayon lang kami umagahan at saka tanghalian. Alauna na. So, ayan, naglilinis muna kami dito, no. Makita niyo naman si Ami dyan, naglilinis din. <laughs> Linilisan ko yung electric fan natin dahil sobrang walang hangin na yung malalanghap. Puro na alikabok po. Oh, ayan oh. Oh, sipag yan. <laughs> Diyos ko po, ubo ko. Sobrang pawis ko mo. Tapos namin kumain, eh, naglinis-linis na kami para malinis ang kapaligiran. So, ayan, tinry din natin yung TV, kung gagana ba. Linis na yung area dyan sa ating kitchen. Dito kami matutulog na. Hi guys! For today's video ay namamalengke tayo sa Maynila. <laughs> Nakarating na tayo ng Maynila, ano, para bumili lang ng mga gulay-gulay and everything. Ayan, bumili ng kamatis.
Magkano tong isa?
Sinubukan namin kung ano talaga ang pinakamahal na lugar.
Balik 20 lang dito.
What I mean is mahal pa ang bilihin, ano. So, dito tayo. Tinace na. Tinace. <laughs> Sinubukan natin pumunta ng Manila. Sinubukan, nakarating na po pala kami. Ayan, bibili tayo ng kamatis.
Walay magic sarap dito, Day.
Wow.
Bitsin din, kuya.
Ano, bitsin, oh.
Ay, magic sarap pala, kuya.
<coughs> May ubo pa ako.
Uy, lami ba yan siya, kuya?
Saan man ah? Salad.
Kani, magkano to? Mahal jud ang okra diri.
Grabe, ang mahal ng bilihin sa Maynila, no? Kumpara sa ano, sa Mindanao. Kasi sa Mindanao, pwede ka makahingi ng asin at saka bitsin sa kapitbahay, pero dito hindi. Yung okra nila dito, 3 piraso po, 10 piso.
Lemon, kuya. Magkano to? Magkano niya?
Lahat na yan?
Magkano po yung lemon?
Hindi,
10 piso.
Ha?
10.
25 na lang yan lahat eh.
Wala pa nga 25 dyan.
Ah, wala pa pala 25.
20 daw.
Tapos ano pwede mabili ng 5 peso? Pwede luya?
<laughs>
Salamat.
Naraday oh, tilapia day. Bangus. Ayun, bangus oh. Sinasabi mong ano, i-marinate. Yan ba yon? Magkano pong kilo sa bangus? Asa ko ang tilapia?
170 lang.
Ano mo? Ah, kasi buhay. Wala pong patay.
Day, ikaw dala ang itlog, baby. Ako'y dala sa mga
Wala pong patay na ano, na, ito. Magkano pong ano, tilapia ninyo? Ah, pareho lang.
pila. Magkano, te?
Mainit, mainit kasi kaya madaling mamatay.
Pila, magkano yan?
1 kilo po. Patanggal na lang po ng ano, ng pangprito po yan eh. Pahiwa na rin po.
Hiramin mo na yung bike niya, bumili ka na. Ano? Doon mo, dali na.
Te, paano ba mag-marinate niyan, te?
Ito yung minamarinate dayo. Yan. Yan yung bangus.
Ay, ang tilapia, dilim din ay marinate.
Patanggal na lang po ng ano, ng hasang niyan, tsaka yung pakpak niya.
Doon sa ano, kay Makaya.
Te, magkano to, te?
Pakaliskis na rin po.
190.
Ang,
Wala na tong ano, discount, te.
180 na lang.
Hindi pwede 170.
ano po yan yung isang piraso? Magkano po bang kilo?
220 na lang.
Ang isang piraso niyan pila.
Magkano ang isang ano nito, isang piraso?
180 na lang. 190 yan.
180?
Yeah.
Paano ba yan i-marinate, te?
Lagyan ng bawang at saka suka.
Punta na raw sila? Ah, nakakarga na sila? O, punta na raw pala.
Kita ni marinate ano dito day.
Ah, ba, ano, sa kanya ka bumili? Sa kanila?
Bawang, suka, saka paminta.
Bawang, suka, paminta. Saka
Tapos asin. Oh, bitchin, ganun.
lagyan mo ng magic sarap para masarap. Eh, lagyan mo ng magic sarap.
Magic sarap lang, te. Asin.
Di ba, magic sarap, di, nagano kayo ng suka, bawang, paminta.
Tangan po.
Isip mo yung magic sarap. Tapos eto, isa-isa inyong gaganyan mo ng magic asin. At ibabad.
Asin din.
Oo. Bababad mo ganun.
Yun, te. Hindi na yun i-marinate.
Ano ba gagawin?
Prituhon magkato.
Piprituin mo yata ganyan lang yan eh.
<laughs> Asin na ipaaway ate.
Ah, wala na yung marinate.
Bawang at asin lang. Wala, ito lang i-marinate mo.
<laughs> Mura magkadi taga bye-bye, oy. <laughs> Klaro.
Ano yung be? Ani ama?
Pahati po, pahati.
O, ganito lang, bebe ah.
Pati, hindi po, hatiin na din po yung ano, yung ulo.
Lang anim.
Ate, damihan mo, tiya, kay one week namin yan na budget, te.
O, sige lang.
Pahati pa ulit niya ate.
Okay, fine.
Mahirap kaya dito pag malayo ka sa pamilya, te.
Buti maaga sila nakakarga. Ha?
Fresh na fresh yung ano.
Ay, maaga sila kumarga?
Buhay pa oh. Umanganga pa eh.
Wala kasi silang nabenta kanina eh. Wala sila na. Baka hindi pa papunta yun ha? Tinanong mo. Para makuha na ni Romar, eh ni ano.